Ito po ang entrance ng Fort Santiago, fifty pesos sa student at seventy-five pesos sa hindi naman student.
Nandito po tayo ngayon sa Baluartillo and Reducto San Francisco Javier. Bali, tinayo po siya noong sixteen sixty-two sa pamumuno ni Dionisio O. Kelly. Tinatawag din siyang Reducto de Santiago. Natapos siya noong seventeen seventy-five. So, na-destroyed siya noong sixteen forty-five ng earthquake, lindol, earthquake. Yun, ah, uh, na-damage siya sa Battle of Manila in nineteen forty-five, Baluartillo restored in nineteen fifties and Reducto in nineteen thirty-eight. Ito na po tayo sa Baluartillo de San Francisco Javier.
Ngayon, aakyat naman tayo dahil napakita na namin kanina sa inyo yung tunnel na dinaanan natin ng Reducto de Santiago Javier. Ngayon, paakyat tayo para ipakita ko sa inyo kung saan makikita yung mga ginamit nila noong unang panahon para mag mag-depensa sa kanila tulad ng mga kanyon. Ngayon, ito yung kanyon na ginamit nila nagsisilbing depensa nung nakikipaglaban sila noong unang panahon.
Nandito po tayo sa Reducto de Santiago.
Ngayon naman, pasukin naman natin ngayon ang sinasabi kong Rizal Shrine. Ito ay talagang matandang building.
Ngayon naman, papasok tayo ngayon sa museum. Ito na ang silid ng pagninilay. Ngayon naman, papasok ngayon tayo sa Rizal Park. Tara, pumasok tayo.
Nandito lang, walang bawal.
Mga bagay na hindi pwedeng dalhin. Ito si Jose Rizal. At ito naman ang kanyang painting noong siya'y binaril. Ngayon naman, papasok naman tayo sa bulwagan.
Ah, magandang hapon. Nandito ngayon tayo sa Rizal Park, Luneta, kung saan sinasabing binaril si Rizal. Tara, pasukin natin.
Sige, tara, tara.
Nandito ngayon tayo sa lugar kung saan binaril si Jose Rizal. Nakasaad dito na siya ay binaril noong Disyembre tatlumpu, isang libo't walong daan at siyamnapu't anim. Ah, siya ay binaril ng walong, walong sundalong Pilipino dahil sa kanyang kaisipang liberal na makakapagpamulat sa mga Pilipino sa pang-aabuso ng mga Kastila.
Kung makikita niyo sa pader na to, ito ang Mi Ultimo Adios. Ito ang huling pahimakas na ginawa ni Doctor Jose Rizal bago siya mamatay. Sinalin to sa iba't ibang wika. Ay, sa dalawang wika. Ingles at sa Tagalog. Pahimakas ni Doctor Jose Rizal.
Nakita Kung nakikita nyo kung nasan ako, andito ako sa pinagbe- pinagbarilan ni Rizal. Dito ginagawa ang pagsasadula kung paano binaril si Rizal. Tingnan nyo.
Nandito po tayo ngayon sa bahay ni Emilio Aguinaldo, ang unang presidente ng Republika ng Pilipinas. Siya rin ang pinuno ng mga Pilipino noong unang panahon laban sa mga Kastila. Dito rin unang iwinagayway ang unang watawat ng Pilipinas noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight.
Nandito po ako para interview si, ano po pangalan niyo?
Um, Ramon po, sir.
Ah, ano po yung mga nasa loob po ng doon po? Yung bahay ni Emilio Aguinaldo.
Ah Ah, matatagpuan po sa loob ng bahay ni da ni dating Pangulong Heneral Emilio Aguinaldo, kung saan siya ang kauna-unahang pangulo ng Republika ng Pilipinas, ay ang mga memorabilia ng, um, ah, ng ating dating pangulo. Unang-una diyan yung kanyang mga kagamitan, um, yung mga baril, mga armas na ginamit noong panahon ng himagsikan laban sa mga, um, Kastila. At dito rin sa lugar na 'to iwinagayway ang unang bandila, ang watawat ng Pilipinas at ipinoklama ang kalayaan ng Pilipinas. Sa bahay nito matatagpuan ang isang lagusan patungo sa Santa Maria Magdalena Church dito sa Kawit, Cavite. And then dito rin matatagpuan yung bahay niya kung saan may mga kwarto yung, um, lima niyang anak, dalawang lalaki at saka tatlong babae po. And at saka ang bahay na 'to ay maraming lagusan, maraming patagong lagusan, and then may lagusan para sa swimming pool, para sa ilog diretso, and, ah, mahigit isang daan po yung secret passages po ng bahay po ni dating Pangulong General Aguinaldo po.
Bukod kay Emilio Aguinaldo, sino pa yung paboritong presidente?
Um, kung tutuusin po, um, ang nagdulot ng
Ah, saka yung may link.
At may link kay Emilio Aguinaldo. Um, kung sa performance o pagbabasihan po, um, si Presidente Marcos po yung may pinakamalaking naiambag sa Pilipinas. Unang-una po, siya po yung nagpatatag ng educational system po ng bansa natin. And then sa kanya din po natatag yung karamihan ng mga public schools sa ating bansa. Um, aside from that, um, siya yung pinag nakikita ko nag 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 naglagay ng kaunlaran sa Pilipinas. Ma maliban lang sa kanyang negative side na dictatorship.
Okay po, maraming salamat.
Thank you po.
Sige po.
Salamat po.
Na. Nandito ngayon tayo sa labintatlong martir ng Cavite. Mga kilalang mamamayan ng Cavite na dinakip sa salang pakikipagsabwatan sa mga Katipunero kaugnay ng naganap na pag-aalsa sa Cavite noong Agosto thirty-one, eighteen ninety-six. Bagaman at walang kasalanan sa krimeng ibinibintang sa kanila, sila ay hinahatulan ng kamatayan ng komisyon militar na lumitis sa kanila. Binaril noong hapon ng Setyembre twelve, eighteen ninety-six sa Kutang San Felipe, lungsod ng Cavite. Ang mga ang mga martyr na, na ito ay sina
Ito ay sila Luis Aguado, Eugenio Cabezas, Feliciano Cabuco, Agapito Conchu, Maximo Inocencio, Maximo Gregorio, Antonio San Agustin, Jose Laliano, Severino Lapidario, Victoriano Luciano, Alfonso de Ocampo, Francisco Osorio, at Hugo Perez.
si Hugo Perez.
Ito ang labing tatlong martyr. <laughs> Ayan.
Makikita niyo sa aking tabi, ito ang mga labintatlong martir.